So yun mga lods, nakakita nga pala kami ni Manay Francis ng ito. Kung tawagin dito sa Bicol ay tubo o kabuti sa Tagalog. Tawag dito sa ano sa Cavite ay mamarang. Kaya lang mga lods dito, kung tumubo lang siya, ganito lang kadami. Ano lang siya, 2, 4, 6 na pedaso lang. 6 na piraso. Pero makagulay na rin ito mga lods. Masarap tong lagyan ng ano, luya, bawang, at saka sitaw. Tsaka talbos ng kalabasa. Kunin natin mga lods. Iyon oh. Oh. Pang-ulam na to mga lods. Makakaulam na naman tayo ng mamarang. Namimiss ko to. Medyo matagal-tagal na panahon na. Siguro mga 9 years. Ah. Yan. Naalala ko pa si Lola Bilay. Talagang ano ba to? Iniilawan paggabi. Naunahan. So yun, mga lods, lutuin natin mamaya. So yun mga lods, good morning, good morning. Magluto muna tayo ng ating ulam para sa tanghalian. Ito nga pala yung ating ulam ngayon. Ito po yung tinatawag na mamarang sa Tagalog. Oh. Tubo naman dito sa Bicol, pero hindi ko alam kung anong iba pang tawag. Sabawan natin mga lods, ito yung ating rekado. Bali luya lang at saka bawang, tapos paminta. Wala na po yung betchin-betchin. Sili at saka saluyot. Wala po tayong dahon ng ano, sili. Kaya mga lods, magluto na tayo mga lods. So yun mga lods, bali nagpakulo na nga pala ako dyan ng tubig. Ilalagay na lang natin yung ating paminta. Tapos yung ating bawang at luya. Tapos tatakpan lang natin ulit mga lods hanggang sa kumulo na ulit siya. So yun mga lods, kumukulo na. Lagay natin yung ating sili. At syempre mga lods, lagay na rin natin yung ating mushroom o yung ating mamarang. At syempre mga lods, yung ating asin. Yan. Ito yung pinakamasarap na gulay sa lahat. Gulay sa bukid. Wild mushroom mga lods. Yan, tignan natin mga lods kung kumukulo na. Yan mga lods, kumukulo na siya. Pwede na natin ilagay yung ating talbos ng saluyot. Yun oh. Sarap yan mga lods. Tubo o kabuting mamarang. Yun ang mga lods oh. Kumukulo-kulo na oh. Sarap niyan. Yun mga lods, luto na yung ating sinabawang kabuting mamarang o wild mushroom. Luto na mga lods. Yun oh. Tapos meron tayo ditong sinangag na kanin.